Ayos mo na! Ayos mo na yung kandila! 53, 53.
Wish, mamatay lahat ng pulis ko. Yan lang.
O, isa pa. 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday. Sayaw, sayaw, sayaw.
Ah, blow, blow, blow.
Baby shark.
Wish mo na, tita. Siyempre. Mamatay lahat ng kurap. <laughs> Sabi ni tita, ang tao!
Thank you very much.
Mga SM dyan? Bak! Nasaan sila Loretta? Si DL ka. Dapat alam niyo yung pang.
May bayad daw magpunta?
Wala? Next, yun naman ay next door natin.
Bayad yung magpipicture. Siyempre, bibigyan nila.
Ah, kala ko bayad yung
Oh. Kababa!
Strawberry taho, taho.
Doon tayo, oh.
Tara, makakain kita sa Salion.
Bakit?
Wait lang yan.
Takot ka?
Takot ka, Len? Saan tayo mananangalian ko?
Ang bango ah. Parang pabango ng sasakyan.
Hoy, nawawala ba kayong dalawa?
Nakita ko si Ina doon. Sabi ko, ganda.
Meron din. Late kasi tayo sa schedule eh, sa Kaladyo daw.
Ano kay mayat mayang pahinga?
Wow! Wow! Kahit parang din kayo umihi ah.
Aakyat na kami! Tarararararan. Ate Gars, ano ba? <laughs> Nag-iisip ka pa. <laughs>
Taas eh.
Dahan-dahan lang. Oh, medyo mataas to, ah. Maturik! Turik!
Iya, magkano si Dante? Talon na talon. Ano sikan? Kabata!
Nando, nando! Kapagod!
<clears throat>
Wala naman ako pinakahon sa
Dali. Nasaan na sila? Bumaba na ba sila?
Ayan, bukas na po ang gate ng The Mansion. Baka bawal bang pumasok?
Pwede onte. Dati sa gate ka lang.
Dati sarado.
Ayan sila, ayun si Alan oh.
Napasikat naman to.
Sikat.
Oh. Si Ethan ba to? Eh, si Ethan nga daw. Mali. Mali Lola Tess, ano? Picture, picture.
Sama ka, dali. Dali, picture.
Helicopter, helicopter.
Dali,
Pangalan, dito tingin.
Yan, binuksan na po ang The Mansion ng gate. Pwede na kayo dito magpunta. Yun, nakapasok din sa mansyon. Che.
Lumabas pa sila eyes.
Parang mapicturean ko man lang kayo sa bahay ko.
Kailan ka pa. Wow. Ang laking aso, ano?
Mami, mami. Picture ka, mami.
Natakot eh, oh. <laughs> Ayan, ang aming transient. Pagpagpag! Ang malaki pala dito. Yun. Yun naman, oh. Wow!
Wala na, hindi tayo makakita. Foggy na.
Foggy?
Hindi tayo makakita yung... Wala tayo makakita city.
Oh, yeah.
Because the... Oh! <laughs>
Because was foggy.
Because if it's fog now, and then the village is missing.
Yeah?
Hey.
Really? Yeah. The village is missing daw, sabi ng ating po yan.
Let's go!
Oh, lagay mo muna doon, Brad.
Ano ba teta?
Lagay natin doon.
Tulog na yata eh.
Ay, no, remote.
Alas 12 na ba?
May gitara daw kayo.
May gitara, may performance.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nasa yung dancer?
Happy birthday, happy birthday.
Excuse me po.
Hindi pa niya bubuksan yung isang kandila.
Excuse me po.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, Latis!
Yeah!
Pansin, tumasayad yung ano mo, kapote mo.